Afternoon po, Gob.
Kumain na kayo?
Tapos na po. Congratulations, Gob.
Ay, thank you, thank you, thank you.
Go MJ!
Ay, ano, mag-interview na po ba kami, Gob?
<laughs> Halika na.
Ha?
Pwede na ba, Gob?
Sige po, mabilis lang.
Pwede na mag-interview?
Oo.
Okay.
Oo. Ha?
Ayan, congrats.
Thank you, thank you.
Ayan, oo, wait natin yung cameraman.
Mm.
Eh, Gob, sorry ah.
Oo.
Ay, Gob, dito na lang po para di ka mahirapan. Ayan, kasi dumog kami.
Para po maluwag.
Para may sandal.
Saka mahina din yung music.
Anong latest Marites?
Nako, kamusta?
Ha?
Oo, wait. Mabilis lang po.
Yung?
Mahina naman yung sounds.
Kakain.
Ha?
Ay, kakain daw muna si Gob. Sorry, Gob.
Hindi, hindi, hindi na, hindi na, hindi na.
Hindi daw, okay lang daw.
Sige, go.
Oo.
Okay.
Ayun, yun po yung tanong ni Ian, may development na po.
Wala, walang makakontak sa kanya eh. Pero kinukontak ko na siya lang. Kaya nakikiusap ako kay Kaloy na ipakita niya na ngayon champion siya, naka-gold. Pakita niya siya ang role model of a family. Eh, hindi maganda yung pinapakita niya kung hindi siya makipag-reconcile sa pamilya. Pero hindi ako as of last night, wala pa. So, magdadagdag ako ng premyo niya ng 5 milyon kung buong pamilya, mapagsama niya, dapat siya role model eh.
So you mean, Gob, bukod sa 5, magiging 10 na po or yung 5 pa rin talaga?
Magkano dadagdag niya, Gob?
5, 5, 5 pa rin.
5 pa rin, okay.
Pero Gob, nakausap niyo na yung family?
Dagdag lang yung 5.
Okay.
Nakausap niyo raw po?
Family. Gob, nakausap niyo na yung family?
So ano po,
Family, kausap ko lahat sila. Nanay, tatay niya, mga kapatid niya.
Nagkita kayo, Gob?
Di rin niya, di na siya makontak. So, nakikiusap ako kay Kaloy, kung marinig man niya, pamilya mo muna dahil wala ka naman dyan kung hindi sa kanila. So ako, hindi siya nakuha mo gold ako. Yung bibigay ko 5 milyon, dagdag lang sa pamilya nyo. Sa'yo rin. Pero gusto kong magbati silang pamilya.
ano po yung reaction ni Kaloy doon nung
Saan nang...
Wala nga eh.
sinabi niyo po sa Ah, wala.
Live na ba?
Wala po kayong,
Personal niyo po siyang
Dead man, <laughs> dead man.
walang
wala po siyang naging
Walang
Kuya
sagot or
feedback.
Albert,
Walang
Wala.
live na ba?
feedback, Gob.
wala kayong
pero personal po niyo siyang nakausap na nasabi niyo?
Wala siyang message.
No, yung mga pera niya nakausap ko.
Ha? Tawagin mo ako pag live.
Pero sa kanya man yung 5 million, para pakita lang niya Na buo sila ang pamilya.
Buo sila, na okay na sila. Pero yung mami po ba niya, okay lang na makipagkita kay Kaloy?
Okay naman.
Nung nakausap niyo po?
Tatay, nanay niya, kapatid niya, okay naman sila lahat.
Gov, alam ko nagsisimula si Manny, kayo talaga yung umalalay sa kanya, no? At bilang atleta rin si Kaloy, ano yung best na advice na maibibigay mo sa kanya ngayong natatamo niya tong gantong level ng kasikatan at success?
Ngayon sikat siya, huwag siya magbago. Dapat siya ang role model. At number one, pamilya. Kung ano man nangyari sa kanila, kalimutan niya. Ako nga, nasa Ten Commandments yan, no? Sa 10 bilin ng Diyos, isa yun. Respect your family, your father and your mother.
Mhm.
Sa 10 bilin, yun lang bilin niya siya.
Na may promise ano po.
<laughs> Simple lang. Kaya pakita niya ngayon, siya, Kaloy, kung nakikinig ka man, nakikiusap ako na kausapin mo ang pamilya mo. Huwag mo nang pahirapan sila dahil yung gold na nakuha mo, hindi lang para sa iyo, kundi para sa lahat. Especially your family. Wala kang pinanggalingan kundi sa mga family mo. Kung ano man nangyari, patawarin mo na sila. Bilin din ng Diyos yan. Forgive your enemies.
Gov, wala pong go between sa kampo ni Kaloy at sa partido niyo naman?
Wala.
So, lahat po nito through media lang po and na nalalaman ni Kaloy ito. Wala po kayong
So, kaya nga nagre-reach out ako through media dahil di ko makontak eh.
Ah, okay. Pero po, for the record, Gov, kung halimbawa hindi tayo dumating, wag, kung sakali lang, dun sa reconciliation, ibibigay niyo pa rin, iaabot niyo pa rin sa kanya yung 5
Gov,
Hindi, kailangan buo pamilya.
M. Talagang yun po yung kumbaga parang kasunduan, parang gano'n.
Magbati lang sila, okay na. Bigay ko sa kanya yung 5 million. Kanya rin.
Gov, may update ka na about sa Vagabond? May bago bang update?
Meron, matutuloy. Matutuloy yun.
Kamusta po ngayon?
Ginagawa yung storya, yung writer, hindi na yung producer, ay yung grupo nila, di magustuhan yung kadugtong. Ginagawa.
So
Marami binabago. Pero tutuloy talaga.
ongoing pa rin po. Mga kailan kaya matatapos yun, Gov?
Ongoing pa rin yung storya. Kasi ang ano doon, kailangan kumpleto eh, para tuloy-tuloy yung shooting. Hindi kagaya yung walang istorya, hindi nila kung saan pupunta. Kaya maingat sila dahil maganda yung nangyari, tapos pangit yung kadugtong. Kaya ginagawa nila ng istorya maganda. Ang maganda ron, gagawin dito.
Gov,
Mm.
And inimbita ako lately ni Dan Lee, Madang Sok ba yun?
Ah, Madong si
The most popular actor in Korea, gagawa rin yung pelikula rito.
And meron din na Hollywood na magpuproduce dito, dito rin gagawin. So, yung kinokontak ko lahat para sa ating bansa.
So mga co-producer po kayo lahat.
Co-producer.
Gov, may nag-viral ngayon, Gov, na parang yung lion ata.
Yung Metro Walk? Ay, yung sa Lion?
Oo.
Anong masasabi niyo doon?
Hindi naman totoo yun. Ang lion, mukhang inaantok. Talagang puyat yung mga yan. Paggabi, sumisigaw. Nagsisigawan sila. Kaya talagang inaantok yung mga lion. Pero yung lalaki na sinabi nila na sinampal niya, pinatanggal ko agad. Hindi lang isa yon. Mortal sin sa Baluarte sa akin yan pag kami nagmaltrato ng ano. Sabi niya, laro lang naman niya yon, sabi niya. Hindi naman niya sinaktan.
Sinampal talaga.
Oo.
Oo, pero pinatanggal niyo na.
Tanggal! Tanggal agad.
Kamusta po ba yung mga ano po doon ngayon?
Ha?
Kamusta po yung mga animals din po doon, mga alaga po doon?
Yung?
Yung mga alaga din po hayop po doon, kamusta na rin po?
Ang mga
Mabuti naman lahat sila. Awa ng Diyos, wala pang kinakain na tao.
Barbecue chicken. Pero Gob, yung ano, yung sa Metro Walk, mag-start na kayo.
Ah, matutuloy yun.
Yung,
Matutuloy yun. In fact, nakasara na.
oo nga,
Nakasara na.
Bubuksan na lang yung harap. Bubutasan ng contractor from Japan para sa iikot sa Metro Manila yung ano ba tawag doon?
MRT.
Yung subway.
Subway.
Hmm, mm.
Doon sa harap ng Metro gagawin.
Ah.
Gob, pang ilang ano niyo na po ito, brand ng BBQ chicken?
11.
If I'm not mistaken, siyam or 10?
11.
Ah, 11. Ano?
Ah, 11 na.
Hindi ko na alam eh.
But apparently ho, ang franchise niya po ay 300 ang
Ang target.
Ah, yes.
Target.
kailangan niya i-build over 5 years.
Yes. Huwag pagkasanay na yung mga na-train dito. Kasi dapat training sa Korea dahil meron silang Chicken University. Parang McDonald's University. Mag-aaral ng mga franchisee, mag-aaral mga chef. Pero hindi na ito magastos ako, dito na lang. Kaya sinasanay naman dito bago kami pumunta sa mga probinsya.
Hmm. Oo nga naman. Ayan na. Gob, babalik lang po ako sandali kay Kaloy, saglit. Kasi marami pong nagko-comment, nagsusulat na kumbaga nanalo na nga po siya, eh, nagbigay na siya ng karangalan sa bansa. Pero bakit daw parang hindi na masyadong napapansin o naha-highlight dahil dun sa issue niya sa pamilya. Kayo po, ano yung stand niyo doon?
Yun nga ang pinagtataka ko. Nakita ko yung video, parang kawawa, naawa ko sa tatay.
Hmm, yung sa parade.
Dahil parang
Na kumakamay lang sa anak.
Mm.
Parang hindi pinapansin. Eh dapat pansinin niya dahil Kung ano man nangyari, dapat patawarin na niya. Pakita niya na magandang kalooban niya, magandang tao siya. Hindi ngayon nanalo na ng gold, eh, parang nagbago na. Pakita niya na role model, the best thing to show na ngayon, nakakuha siya ng gold, makipag-reconcile sa mga pamilya.
Pero naniniwala po kayo, sorry, naniniwala po kayo na kapag kahit na gaano kakatagumpay o kailangan pa rin pagdating sa bagay na
Pero
Kailangan pa rin, number one ang pamilya.
yon ay
Gov,
Bilin ng Diyos yan eh.
yan yung may promise.
Ayan.
Gov, yung 5 million limited naman yun kay Kaloy. So, si Kaloy na makipagsundo sa pamilya niya. Yung girlfriend hindi kasama sa usapan.
Makipag-reconcile lang, bibigay ko rin. Kay Kaloy din yun.
Kumbaga dinidelay nyo lang na
Hindi ko naman pwede ibigay hindi sila mapagbati. Ang purpose ko lang naman yun, hindi sa gold eh. Pag sasama ng pamilya, the most important. Hindi yung gold niya. Yung pagsasama ang pamilya nila, the most important. Pakita niya na role model siya sa family. Family first.
Pero Gov, so far hindi ka pa nakakausap ni Kaloy? Nag-usap na ba kayo or nagparamdam na ba siya?
Wala pa. Ang worry ko nga, baka may mag-away na pamilya dyan. <laughs>
<laughs> manghingi sa inyo para magbati sila. <laughs>
Alright.
Kaya,
Okay.
Ayan, thank you.
Thank you, Gov.
thank you, Gob.
Salamat.
Salamat.
One photo lang, Gov.
Salamat.
Gov, one photo lang, please. One, two, three. Thank you po.
Gov, dito po.
Thank you. Thank you. Thank you, thank you.
Thank you po.
Gov, dito rin.
Thank you.
Thank you, Gob.
Salamat.
Last po.
Thank you.
Thank you, Gov. Salamat po.
Salamat.
Go. Gov, dito po. So, Gov, magsisenador po kayo.
Yun nga problema ko eh. Baka akala, magsasenator ako ba?
Ayan, okey. <laughs>
Pero nagpapasalamat ako kay Pangulong Duterte at naalala ko, it's an honor to be endorsed by a president. Eh, hindi na ako makipag-usap sa kabila dahil puno na sila, nakakahiya naman siksik ko sarili ko.
Hmm. So, kay former president.
So, papasalamat na ako kay President Duterte. At pinipilit ngayon ako yung mga mayors na naging presidente ako, mga councilors, governors. Kaya, maski hindi ko gawin, baka.
Hindi, anong pwedeng makapagpa-convince sa'yo, Gob?
Kung sakali na,
Anong possibility, Gov?
Mm.
Ilang percent?
well, possible, pero kung tatakbo ko, independent.
Ah, okey.
Independent.
Meron ako sariling partido.
Lakas sila, eh. Ako, lakas loob.
<laughs> Gob, tuloy ba yung pelikula mo with Manny Pacquiao? Gagawin niyo ni Manny Pacquiao?
Ah, si Manny Pacquiao, kung suportahan ko dahil ako nang-udyok sa kanyang tatakbo eh. Maganda nga siya, nakuha siya sa administration.
Di ba may gagawin kayong pelikula, Gob?
Ah, sa
Ha?
Tama ba? May gagawin kayong pelikula ni Pacquiao.
movie.
Ah, meron. Gagawa kami pelikula with Madang Sok, yung Danly. Siya ang pinakapopular sa Korea, na-meet na namin.
Dondi, oo.
Pupunta rito. In fact, siya lang interested na
Sino po? Sino po?
Madong yung sa ano, oo.
gumawa ng studio sa Vigan. Dahil hindi lang isang pelikula gagawin, marami.
Sa studio po sa Vigan.
At saka kasama yung mga ibang local natin.
Wait, so si Don Lee po tsaka si Manny Pacquiao, tama? Yun yung movie.
Yes.
Oh, wow. Ano po yung meeting nyo? Kamusta?
Yan, mga laban-laban din, action picture din.
Mm.
Parang The Rock ng Korea yun eh, di ba?
Oo.
Ibang level.
Oo, siya ang pinakapopular sa Korea yun.
Pero syempre, kayo, pero mas popular kayo sa kanya kasi di ba, Manong Chavit talagang gusto niya makipagtrabaho sa inyo.
Ay, sa Korea, yeah.
Gob, kumusta na yung girlfriend mo Korean?
Sa?
Ah.
Di ba masabi mo may girlfriend ka Korean?
Grabe naman yung segue, meron ba?
Ah, hindi. Marites lang yun. Tinutulungan ko lang.
Sino yun?
Kaibigan ko yung, kaibigan ko lang yung tatay.
Artista?
Tinutulungan ko sila.
Artista? Artista?
Korean.
Oo, pero walang katotohanan doon.
Ay, wala. So, hindi mo siya girlfriend?
Marites lang yun.
Ah, Marites lang pala. Eh, wait, kanina nahuli ako. Sorry, ngayon ako bumalik. Yung Vagabond po. Kasi parang sinisingil na kayo ng mga fans ng Vagabond 2.
Oo,
Tutuloy yun, Vagabond.
Totoo po. Kaso si Suzy, parang busy. Yung babae.
Ha?
Busy po yung, oo, maraming ginagawa yung babae.
Maraming ginagawa. May bago siyang teleserye.
So aantayin nyo siya bago kayo mag-film ng season.
Mahaba naman yung storya noon eh. So, kung hindi busy yung babae, meron naman iba dyan or antayin nila.
Pwedeng shoot muna ng
Marami naman ibang gagawin pa sa istorya.
Oh, and last na lang po, yung ano lang po, yung issue po sa Baluarte, kamusta po yung mga natanggal na ano? Kasi syempre yung alam ko mahilig po talaga kayo sa animals and nag-aalaga.
Oo.
Eh ano pong naramdaman niyo nung narinig niyo na may mismaltreatment?
Siyempre, tanggalin agad. Hindi lang suspension, tanggal agad.
Aha. Nung nasaan po kayo nung nakarating sa inyo yung balita na yun at ano naging reaksyon niyo?
Pasensya lang ako, tanggalin niyo ako. Mga pakita yung video ako. Hindi naman niya sinampal, parang laro lang. Eh, pero maski lang ako, tanggal. Para magkaroon ng leksyon yung mga empleyado ron. Kasi na-rotate lang siya, hindi naman siya talaga doon eh.
Pero meron po ba kayong ipapa-implement? Kasi alam ko po kung gaano nyo inaalagaan yung mga animals po sa bahay nyo pa lang po, no? Ngayon po sa Baluarte, kamusta po yung ano, yung, meron ba kayong mga bagong rules na i-implement?
Oo.
Security?
Strictuan nga yung mga empleyado sa training nila at wag na lang pagpalit-palitin yung hindi mapagsabihan.
Pero ipagbabawal,
So it's a good lesson for the other employees yung nangyari yon. Kaya hindi ko pinatawad, tanggal agad.
and ipagbabawal nyo na po ba yung pag-selfie sa mga animal?
Di naman siguro dahil gusto naman ng mga tao.
Aha. Pero yung welfare po kasi ng animals, yung lion yung sinasabi na parang pag daytime, di ba?
O daytime, inaantok talaga yon.
Oo.
Ugali ng mga lion yan dahil paggabi, leopard, tiger, lion, paggabi puyat yan, nagsisigawan. Nagsisigawan dahil may territorial yan, may mga kanya-kanya teritoryo. So talaga puyat sila.
Opo. Pero paano niyo po si tinitiyak na ano
Pero hindi totoo yung nakasedate, no, sinasabi, hindi totoo.
Hmm, okey.
Thank you.
Thank you, Gov.
Salamat.
Maraming salamat.